Hindi na ba on good terms ngayon sina Kyline Alcantara at Sarah Lahbati? Yan ang tanong ng ilang netizens nang matuklasang in-unfollow nina Kyline at Sarah ang isa't isa sa Instagram. Kung bibisitahin ang parehong Instagram pages ng dalawa, makikitang hindi na sila lumalabas sa following list ng isa't isa. Matatandaang magkapatid kung magturingan sina Kyline at Sarah, kaya naman naging malaking palaisipan sa kanilang mga tagahanga ang biglaang pag-unfollowan nila. Noong December twenty twenty-three nang nagsimulang mapansin ang pagiging close nila nang mag-upload si Kyline ng larawan ng naging bonding nila ni Sarah. Kalakip nito ang caption na, "Celebrating the Elegance of Womanhood, January twenty twenty-four, ibinida ni Kyline sa kanyang Instagram story ang naging dinner date nila ni Sarah, aniya, "My lovely ate at Sarah Lahbati. Love you." Muling naulit ang pagpo-post ni Kyline sa kanyang Instagram ng litrato nilang magkasama. Nag-post si Kyline sa kanyang Instagram story ng larawan nila ni Sarah, kalakip ang pasasalamat niya rito. Makikita sa litrato na inaayos ni Sarah ang kwintas ni Kyline, na nakapost sa camera. Ani Kyline, "I love you forever big sis. Thank you for always taking care of me. I got you for life." Ang sumunod na post ay magkasama sina Kyline at Sarah sa Siargao para sa isang free diving. Caption ni Kyline sa kanyang post, "Grateful that I found a sister like you," at Sarah Lahbati, na tinugunan ni Sarah ng "I love you forever, Lil Sis." Noong August one, ang huling interaksyon ng dalawa nang i-repost ni Sarah sa kanyang Instagram story ang picture mula sa photoshoot ni Kyline sa isang magazine. "That's my sis," caption niya sa photo ni Kyline. Maraming netizens ang nakapansin na in-unfollow na rin ni Bea Alonzo sa Instagram si Kyline Alcantara, pero naka-follow pa rin si Kyline kay Bea. Matatandaang noong April ay shinare pa ni Bea ang post ni Sarah na kasama siya at si Kyline sa photo. Hindi naman tiyak kung talaga bang nag-unfollow si Bea kay Kyline o hindi naman talaga naka-follow ever since si Bea sa Instagram account ng huli. Ngunit ang labis na ipinagtataka ng netizens ay kung anong issue sa tatlo, para i-unfollow nina Sarah at Bea si Kyline. Narito ang ilan sa mga reaksyon at komento. Siguro to, may nag-leak na group chat, ha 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 ha. Ang rules kasi nila, ay walang magjojowa, kaso nagjowa yung isa, dapat bitter silang tatlo forever. Ha ha ha, M A. Ooh, what happened? Or pwede ding, B, wasn't following Kyline to begin with. Spill the tea, na mga mams. Ay uso ang unfollow, ha ha ha. May ilang netizen naman, ang nag-wish, na sana magkaayos ang mga ito, kung totoo mang hindi sila okay, dahil sayang naman daw ang naging friendship nila.